At saka yung dirty white ay hospital yan. Hanggang dyan, oh. Hospital pa rin yan. Yan, hospital lahat yan. Ayan ang mga apartment dito sa Spain. Pasok kami dito sa grocery. Mm. Ganda. Tingnan natin dito sa kabila. Ay, mga soft drinks. Ito, yung kalabasa sa tawag natin sa Pinas. Ito, karbasa. Kakain kami sa restaurant ng asawa ko. Saka, brown na ako, no? <laughs> Ah, katuwa, no? Ito yung kulay ko, oh. Brown na ako. Kaya kung gusto mong mag-asawa ng foreigner, kailangan nakahanda ka sa hamon ng buhay. Kailangan mong magbilad sa araw. Ganun ang mga gusto nila. Dadalhin ka sa dagat, tapos ibibilad ka doon. Kaya, mm, di ba? Okay naman, okay naman ako. Wala naman akong problema tungkol sa pagbibilad ng araw. Sanay tayo dyan, anak ng araw. <laughs> Punta tayo sa, ano, ah, mall. Punta tayo, bibili tayo ng dress kung may magustuhan ako. Kasi puro mahaba yung mga dress ko, so kailangan ko uh, lagpas tuhod lang. Yee! Lakad-lakad lang kami dito sa, sa Spain. Mainit talaga, besh. Sobrang init dito, besh. Adjust natin ng konti yung ano natin para makita nyo yung mga afam dito. Kasi pag nag-vlog ako, puro na lang nakaharap. Dahil kinukuha ko yung magagandang view. So, paminsan-minsan, iharap naman natin sa mukha ko at mukha nito, asawa ko. O, yan.
Dito na kami kahapon eh. So dito tayo papasok ngayon. Bili daw kami ng ice cream. Dahil sobrang init talaga dito mga beshi. Pasok ako dyan. Tingin ako ng mga dress. Kain kami dito sa kebab.
Hello. We are here in uh, kebab shop in uh, Palamos. It's really hot, and inside here it's like, I don't know, thirty-eight degrees, really sweating. It's uh, seven thirty in the morning, evening, and um, yeah, hot life. But if I have a hot life, I have a hot wife.
Hi! <laughs> Napakainit dito. Sobra. Kaya nga dark brown na ako. Hmm. Bagay ba? Bagay. Kain tayo. French fries and hamburger. Namiss ng asawa ko yung hamburger at saka french fries. Kaya ito yung kinain namin. At saka meron palang ano, isa pa. Um, Bahiter di, asawa?
Kebab, shish kebab.
Mm, shish kebab. Yan, paborito niya. Alam niyo yung kinain namin kahapon? Ano? Meron siyang ay, yung bread, nakapalaman yung uh, dilis. Isdang dilis. Mm. Tara na, kain na tayo. Arat na, arat na. <laughs>
Mm, yeah, I am thinking it was dark soon. In five minutes, the sun is gone. In five minutes, the sun is gone, and then you can take it. Huh?
Mm.
Now it's uh, difficult.
Ayan na.
Yan guys. Dito tayo sa beach ngayon sa Palamos, Spain. Palamos, Spain. So ayan guys. Uwi na kami. Happy life, happy wife, and lucky wife.
And if she, if she have a, a new dress every day and uh, have food every day, she's happy.
Hashtag Palamos, Spain. Yes.
Mm.
May new dress ako. Tatlong binili kong dress dito sa Spain. Yeah! Basta happy lang. Good vibes. Masayang maya, masayang masaya ako sa life ko. At hindi ako naiinggit or jealous. Kasi hindi naman ako ganun. Kaya nga, sinuwerte ako, di ba? Binigyan ako ng magandang buhay ng mahal na Panginoon. Basta mabait ka sa tao, hindi mo siya at hindi ka nananagasa ng tao. Maging honest ka lang, bibigyan ka talaga ng magandang buhay ng mahal na Panginoon. Maniwala ka sa akin. Tingnan mo ako. Be humble. Huwag kang masyadong arrogant. Kasi itong merong tayo ngayon, hiram lang natin to sa mahal na Panginoon. Ano? Kaya magpasalamat na lang tayo sa mahal na Diyos na binigyan tayo ng mahabang buhay at magandang buhay. So yan naman ang akin.
Kaya wag tayo mga chikadora, ha? Wag tayong marites, ha? Huwag kang manguna para hindi ka gagantihan. Hmm? Be humble and respect to the others people. Be humble and respect.
I like to be arrogant. That is my future. I don't like humble people. They are dirty, smell like carabao, and have really killy killy power.
<laughs>
Ah!
I don't have kili-kili power. I hate people, arrogant people. I hate arrogant people. That's what I say. So be humble, just simple, happy life, and good vibes. Basta ako, masaya ako. Yun lang naman ang akin. Ayokong mas makasakit ang kapwa. Pero pag ako ang inunahan, hindi rin kita uurungan. Hmm? Kasi alam ko sa sarili ko na wala akong ginawang masama. Hmm? So, mga bakla, o sisherang bakla, be humble ang bakla. I love bakla. Kasi, alam nyo, sa totoo lang, sa totoo lang, kasi alam nyo, sa totoo lang, isa akong bakla. Sa totoo lang, talaga, isa akong bakla. Hindi ako babae. Ako ay isang bakla. <laughs> Charot. Marami akong mga friends na bakla. Mababait tsaka humble sila. So, yun. Ang gusto ko lang naman mangyari ay mag-vlog ako. <laughs> Yun lang naman ang gusto kong mangyari, no? Mag-vlog ako. Kasi, gusto ko yung may remembrance ako sa mga napupuntahan namin na iba't ibang bansa.
Pangpitong bansa na namin ito na napuntahan mula nung May. Ay, mula nung May. Maraming tao dito, oh. This is Kanya. Ayan, oh, restaurant sa taas. Hindi ko pinakita sa inyo kanina kung anong klaseng dress ang binili ko. Kasi para hindi nyo matandaan. <laughs> Charot! <laughs> Yun lang naman ang gusto ko. Ay, parang gusto kong pumunta doon. May mga dress. May mga dress doon. Talagang pang, pangbakikang siya. Pupunta ko doon. Nasa siguro mga ten minutes kaming maglalakad papuntang camping ngayon. Palamos. Palamos, Spain. Yay! Bibili daw siya ng chicheria. Napahinto kami doon sa may ano, dancing. Ang galing nilang sumayaw. Latina. Ta-da-da-da-da-da. Ginabi na kami. Ginabi kami sa paglalakwatsa. Kaya, lakwatsa pa more.
Shopping kami, oh. Mga dress ko yan. Binilhan ako ng asawa ko.